Ate, cancel mo yun.
I-edit ko pa naman to. Ay.
Maanghang!
Yeah.
Okay, good, maanghang.
Hello guys! Nandito kami, nagsisiesta kami kay Mommy Dess. Ito yung mga food namin na ginagawa namin mga pulutan. Hindi, wala kaming alak guys. Ano lang to, kain-kain lang. Seaweeds na maanghang ang flavor.
Hanap na lang akong chicharia pala. Hindi ako nakabili.
Meron kaming, ano to?
Banana chips.
Banana chips!
Masarap siya yung banana chips. Oo nga, hindi ako nakabili.
Ano? Ano?
Naghanap akong chicharia, hindi pala ako nakabili na buang.
Ang dami kong chichirya sa bahay. Nagbili ako 5 piraso.
Hi! Ano to live ko? Video lang.
Anghang.
I-upload ko yan.
Kain tayo. Nandito kami, oh. Tutulog na kami.
Guys! Mommy Dess! Katambay Lisa! Hello guys! I-subscribe ninyo po ang aming mga channel.
Yes. Please like and subscribe.
Kasi ano kami, mga small YouTuber. So, please subscribe, like, and share na rin guys.
Thank you.
Thank you! <laughs>
Yan na yun. Nasaan yung kakantahin natin, ate?
Okay na. Magkakanta-kanta na lang kami mga katambay kasi tambay kami ngayon.
Ang buyers.
Mga tambayers. Oh, hanap ka na.
Nasaan yung listahan ko? <laughs> Hindi ko alam.
<laughs>
Ayun, laging tapat. Meron man ako dun, Ostan. Yun nga, para doon sa live.
Dito ka para i-ano natin yan, i-upload.
Sa video. Sige. Aray ko, nabuong. Lipat natin, te. Ay, hindi pwede. Pwede ba yun? Hindi ko alam eh. Pangit naman nabili ko. Hanggang ganun lang siya.
Hindi ba ito naiikot?
Ngayon, naiikot pala siya.
Naiikot.
Ayun.
Yun ang nabuhang na ayaw tumayo.
Dito din.
Doon na lang din sa lamesa mo lagay. Tapos titingnan natin kung ano.
Uy, pag nagutom kayo, kumain ulit ah.
Ayan. Isod ka dito.
Pangat,
Isod ka dito.
pangit talaga itong nabili ko.
Yan, ganyan. Huwag mong i-ganon mo konti. Des at nakayuko. Hindi. Yan, ganyan. Tama na. Yan, okay na yan.
Ano ba yun? Yan ba?
Yung hindi magagandang oras, sa tabi. Wow, ganda ating
Tama ba?
Oo, tunay ba?
Di pa.
Ako lang ay umiibigin.
Di pa pala. Tunay ba ako lang? Nahuli ako. Kung sa'yo'y ibigay.
Iyakap mo kaya?
Natatawa ako. Akala ko nag-umpisa na. Magbibideo din ako para ano.
Awa.
Kahiga!
Ay, ganun. Oo nga. Lagi ko nakakalimutan yan. Sabi ni ate pala, yung pahiga pala yung... <laughs> Tunay ba ako lang ang lagi mong iibigin? Kung sa'yo'y ibigay buong puso't damdamin, di ako makararanas na lumuha kahit minsan lang. Di magsasawa, di magbabago, di maghahanap ng pag-ibig na papay sa puso ko. Ganyan ka.
Laging tapat, laging totoo. Ikaw naman, ate.
Kantahin ko daw.
Kahit sandali. Kahit sandali. Kahit sandali, mabuti na tayo.
Kahit sandali lang. Ikaw naman. Ikaw naman.
Ha?
Nagsasala yata ate.
Sana?
Naririnig.
Ay. Mamaya, maya muna.
Kwentuhan muna tayo. Dito kasi
Maririnig.
Sabi niya, ate, nakapalo na ako sa YouTube mo, Uday.
Oo.
Uday sa Ay, oo nga.
Papalo mo din ako.
Uday sa amin. Uday.
Uday?
Parang basang.
Ading?
Ay, ano yan?
Oh, ading.
Ading.
Sabi mo pa subscribe mo din yung ano ko, friend ko.
Ay, oo nga. Man, ay.
Mano. Mano kasi ang kuya sa amin.
Mano?
Katambay.
Mano pa-subscribe pala
Manong, manong naman sa atin.
Oh, Manong.
Katambay Lisa.
Sa amin, Mano.
Sa amin man, manong sa manang.
Mano po. Mano. Mano pa-subscribe pala.
Oh, yun nga naman yun.
Sa Bicol man, manay. Manay, manong. Manoy, manay.
Katambay Lisa. Katambay.
Manong, follow mo ako kasi vlogger ng ari mo.
Katambay Lisa. Ha?
Sabihin mo, Manong, baka dito tayo yayaman. <laughs>
Kaya nga niloloko. Magaling ang boses nito. Magaling.
Pare-pareho man yata kayo.
Wala kami binatbat ito. Laging champion sa mga singing, ano,
Ay, sana all.
Ala?
singing contest.
Ano nila, no?
Oo, nasa lahi nila.
Singing contest siya.
Ano yung may golden voice kayo?
Sabi nga niya, na pag-uwi mo mag-ano tayo, mag-video okay. Sabi ko, wala naman tayo video okay sa bahay. May mga paupahan na dito, yung may machine-machine, di ba?
Oo.
Oo.
500 lang daw.
Naarkila yun.
Nakila.
Naarkila na yun.
500 lang naman daw. Sabi ko, sige, masa libre mo. Tama ka. Naloko ko. Paano hinihingi mo sa akin? Ikaw nga, nag-Saudi yan.
Mm.
Niloko yan ng ano, ng asawa.
Ha?
Ha?
Ganun ba yun?
Niloko yan ng asawa.
Nasaan na yung asawa niya ngayon?
May bago siyang asawa ngayon. Mas matino na.
Ah, at least matino.
Nag-abroad yan. Si Raul. Yung unang kasalanan ng ano, ng babae. Nandoon pa sila, nagpaanak sa ibang lalaki.
Yun lang.
Nagpaanak ng buntis. Ilang taon muna. Tapos ito naman kuya ko.
Tinanggap niya.
Tinanggap niya.
Ay.
Tapos nagsama ulit sila. Nagbuntis sa kanya na yung ano, kambal na matay ng isa.
Oo.
Di bumalik na naman ang kuya ko dito, nag-Saudi.
Ah.
Nasa ano, sa Al-Kharj. Nagloko na naman.
Yung babae na
Oo.
Ay, Makati siya.
pangalawa.
Oo, hindi. Yung una, yung tunay na asawa niya.
Yung una.
Nag-ano na naman siya na, nagloko na naman, sabi namin. Hindi na magbabago yan. Sakit niya na yan. Ugali niya na yan.
Oo.
Mangluloko at mangluloko yan. Tama na, maawa ka sa sarili mo.
Ulit-ulitin niya.
Ay, naku.
Alam mo, pag hinihilian ko yun, sige daw, ate, sige daw.
Des. Babae lalaki.
Okay, sige, syukran, madam.
Babae lalaki.
Sabi yung syukran, madam na.
Sabihin mo salamat. Sabihin mo babae at lalaki, pare-pareho lang.
Tapos, wala na.
Pag Makate, Makate talaga.
Makati talaga.
Mm-mm.
Tapos ate,
Hindi makontento sa isa.
May diin, ate.
Oo.
Tapos ate,
Tao lang.
Bawal pala yung sabihin mo.
Oo. Tapos yung
Mga walang ano, makakapal yung mukha, tsaka makakapal yung budhi.
mm,
Magpababae, magpalalaki, ganun lang yan.
na, nag-ano na siya, hindi na siya
Ganun talaga. Pag makakate.
naghabol.
Tapos,
Okay.
biruin mo, yung babae may asawa, may mga anak.
Mm, mm.
Yung nilalandi, may asawa, may anak din. Yung isa pang nilalandi, may asawa, may anak.
Diba?
Pare.
Friendship. Friend sa Facebook, friend sa lahat, friend ng lahat.
Manluloko.
Yun. Ganyan talaga. Hindi mawawala.
Masakit ano?
Totoo yan. It's real.
Galit. Wala naman.